Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit.
Hollywood to Miss Ito, kagigising ko lang. Birthday ngayon ni Nanay. Babatiin natin siya. Wait lang. Bumaba tayo, batiin natin si Nanay. Bago tayo bumaba, bibigyan ko muna ng gift si Nanay, guys. Ilang taon na si Nanay? seventy-one. fifty. seventy. Sana may piso. Wala, walang piso. Wala, walang piso. Wait. Hanap akong piso, te. Wala, walang piso, wait. Wala akong mahanap na piso. Mayaman ako kasi. Mab- sa baba merong piso. Birthday. Hanap akong piso. Piso. Ha, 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 ha. Nakakita ko na ampaw. Ilalagay natin yung seventy-one pesos. Siyempre, iihi muna tayo. Hindi ko pa siya binabati. Ang lakas naman ng ulan. Paano ko ito mababati si nanay? Oo, umulan na naman ng malakas. Nay! Nay! Anong araw ba ngayon? Anong mga araw mo ngayon? Kay Per, alam mo ba kung anong araw ngayon? Nina? Happy birthday, Nay. Tumayo ka naman dyan. Happy birthday, happy. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? seventy?
Seventy-one.
Happy birthday, Nay. Hug mo ko, yakap mo ko. Happy birthday, Teddy, Mom. Malam. Binati mo ba si Nanay?
Ikaw pagdating ko dito.
Ang sabi mo? Oh.
Happy birthday, Nay.
Dahil birthday mo, Nay, may regalo ako sa'yo. Tumayo ka. Na-excite siya sa regalo ko. Grabe siya. Ano ba regalo ko sa'yo?
Ano?
Ano?
Hindi ko alam.
Wala kang handa!
Yaw na.
Pili na lang ako.
Sa linggo na lang.
Ngayon na, bibili nga ako.
Anong bibilin mo? Huwag na, naulan oh.
Oh, eto na yung iyong birthday gift. Buksan mo kung magkano yan. Buksan mo. Keep tingnan mo kung magkano. Bilisan mo kasi. Ilan taon ka na muna?
Seventy-one.
seventy-one. Oh.
Magkano? Magkano? Bibilangin mo!
seventy-one.
Bilangin, pakita mo isa-isa. Ayan, nalaglag pa eh. Bilangin mo.
fifty. thirty.
Oh, magkano?
seventy-one.
Okay. Happy birthday, Nanay. seventy-one pesos ang iyong birthday gift sa akin. Okay? Siyempre, magko-comment na naman kayo. Grabe ka naman, Miss ang kuripot mo. Bahala kayo dyan. Basta seventy-one, no? Okay na ba yun? seventy-one pesos?
Okay.
Ano nga?
Okay.
Ano daw?
Ah, seventy-one pesos. Abangan kung ano ang totoong gift ni Miss A kay Nanay. seventy-one na siya. Bibili lang pansit para meron kaming kainin dito. Yun lang, pansit lang, Nanay. Okay. Okay ka ba sa seventy-one pesos?
Saan ka bibili pansit?
Okay ka ba sa seventy-one pesos?
Okay lang.
Parang hindi mo masama naman yung loob mo eh.
Saan ka bibili ng...
Ayaw niya yan, seventy-one pesos. Sabi niya, nag-i-expect siya ng seven thousand, mga ganun. Malaman niya. Happy birthday, Nanay! Happy birthday sa mga Nanay! Birthday! Happy birthday, Nanay!
Thank you. Thank you.
Guys, yung mga mag-aabot dyan, go na. Padala na, go. Hello, si Miss A to. Guys, dumating na ako sa bahay. Hindi ko na na-videohan kung saan ako namili ng handa ni Nanay. At ang aming handa para kay Nanay ay... Bumili ako ng pansit pampahaba ng buhay. Andyan din ang Chooks to go para go, go, go ang mga blessing. Andyan din ang yema, may masabi lang mema ka. At syempre si Kyler nagpabili at binilang ko siya ng favorite niyang burger steak. Matagal-tagal din niyang hindi pumunta dito sa amin at dahil back to school na, dadalas na siya dito sa bahay ulit. Eh, nasa na ba ang birthday celebrant? Eto, busy-busy, kakakuha ng paper plate kasi mamimigay siya sa kapitbahay. Bilisan mo na dyan, nanay. Magbublow ka na ng candle. Siyempre, kausap ko din sa phone ng aking ate. Hindi man sila makakapunta. Meron kaming dinner sa Saturday. It's time to blow the candle. Ang dami namin today dito sa bahay para i-celebrate ang kanyang birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Wait lang, wait lang. Tumapat kasi sa Tuesday ang kanyang birthday kaya lahat may pasok sa work, may school. Pero okay lang kahit kami-kami lang ang mag-celebrate.
Nay, happy birthday. seventy-one na siya.
Inulit ko nga yung pag-blow ng candle kasi hindi pa nga sabi na mag-blow, mag-blow na agad ni nanay. Pero okay lang yan kahit marami pang paulit-ulit na blow ng candle basta humaba ang buhay mo. Go lang yan sa amin. We love you, nanay. Ah, blow mo, nanay. Yay!
Bawat taon na dadagdag sa buhay ng nanay ko ay siguradong isi-celebrate namin yan kasi nagpapasalamat kami sa Panginoon na sobrang healthy pa niya at ang lakas. Wala pa talaga akong pinakaregalo kay nanay sa Sabado na yan sa lunch date namin buong family. Oh, one, two, three! Hug nanay! One, two, three, go! Hug nanay! Ba't bakit ang hug ni nanay? Gusto ko pa sana magluto ng chicken parmesan kasi favorite namin yan ni Kiefer. Pero sabi ni nanay, okay na rin yan kasi marami-rami na rin naman yan. Naghihiwa na siya ngayon at prepare na niya ipamimigay niya sa mga kumare niya at kapitbahay namin. Ano pa kaya ang wish ni nanay ngayong seventy-one years old na? Gusto niyo bang malaman? May sinabi siya kasi dito na wish eh. Na ano wish mo? Sabihin mo, go. Sana.
Sana umaba pa buhay ko, good health.
Nating lahat. seventy-one years ng buhay ng nanay ko, sobrang daming pagsubok niyan. Sobrang lungkot, sobrang saya. Pero ang number one hiling talaga naming pamilya, good health para sa amin. At sana pahabain pa ang buhay ng nanay ko at syempre ng tatay ko para mas marami pa kaming bonding at maraming taon pa kaming magsasama. Bumili nga rin ako ng ice cream kasi hiniling ng mga pamangking ko. Tapos eto, yan mga pinamimigayan ni nanay, inaayos na niya para abot-abot na lang sa mga pinto. We love you so much, Nay.
Sabi ko sabaw to eh.
Hello to Miss Ito. Guys, ganito din ba kayo mga kapitbahay? Ganito talaga likas sa ating mga Pilipino ang pagiging generous and hospitable, and we are so uh, kind and we are so giving to everybody. And hello to Miss Ito. At tingnan niyo yung ginagawa ni nanay. Oh, ayan. Oh. So, ipamimigay niya yan sa kanyang mga kaibigan at aming kapitbahay dini. Mamimigay nga kami nga ni. Oh. Ayan na, oh. Nakaready na yung pamimigay niya. Tingnan mo. Ano yung bibigay? Hey, Sara. Ganyan kami dito. Tingnan mo siya. Andoon. Ni nanay. Oh, ayan. Ate Lisa, pumunta ka na. Manang sana sobrang ko. Oh, birthday ni nanay. Oo, kumakain. Oh, di ba namimigay siya? Ganyan siya. Ah, oh, Ate Lisa. Asa, andyan, andyan ba si Aling Jimmy, Nay?
Nasa taas?
Diyos ko naman. Wala pa sila doon. Tsaka mo tawag ako ng tawag. Wala si Aling Jimmy.
Nasaan?
Hindi ko nga alam eh.
Nasaan? Di mo tumatakbo.
Oh, natuntun na niya yung kanyang kumare. Ah. Nasaan? O, punta-punta siya dyan, kumare niya.
Asa na? Oh, nanay ko ay seventy-one years old na. Kasigaw. Aling Jimmy.
Ah, Jimmy! Andyan!
Te, di ba't ka pa naligo? Eh, kala mo naman maganda yung magka, ilan yung handa namin. Pansit-pansit nga lang handa eh.
Regalo. Kaya nga eh, wala nga regalo eh.
Okay lang yan, be.
Kaya regalo. Walang regalo eh.
Wala daw siyang regalo. Okay lang yan kahit walang regalo. Ang importante may pansit, pampahaba ng buhay.
Milukis na lang.
Ah, naku ah, Diyos ko, talaga ang magkukumare. Diyos ko naman. Ah, mamaya na pag-usapan yung mga ano, chismis.
Sige na. Salamat.
Ito lang handa ni nanay, ganyan lang, te. Konti okay na.
Happy birthday, Ate Tess!
Kaya mo rin si ano, Maring Jessica.
Oo nga, natutulog nga eh. Oh! Bye-bye!
Oh. Ayan na, magsimula ka na dyan. Mm. Dumating na si Mami. B, binati niyo na si nanay. Hindi ko na-videohan yung bati mo kay nanay eh.
Ikaw, pagtanong.
Ate, kumain na kayo. Binati mo na si nanay.
Oo, Nay, happy birthday!
Ayan na, ang topic.
Maya ka?
Si...
Ano?
Umiiyak siya kasi wala nga siya natanggap na pera.
Meron ka na natanggap seventy-one na.
Hindi, ipaliwanag ang gusto to ni D I L G.
seventy-one pesos. Siyempre, bibigyan pa namin si nanay sa ano pa.
Siya may gusto.
Basta. Kumain na kayo, ate. Yun lang, guys. Hello to Miss Ito. Happy birthday, nanay. Hello si Miss Ito.